Good morning mga tatay. Makinig po kayo. Kung gusto mong magbago ang takbo ng buhay mo, kung gusto mong lumakas bilang ama, kung gusto mong magtagumpay bilang leader ng pamilya, hindi mo yan makukuha sa sistema ng mundo. Maliwanag po ang sabi ng Diyos, huwag kayong magsi-ayon sa takbo ng sanlibutang ito. Kung same pa rin ang pattern mo katulad ng mundo, huwag mong asahan na may bagong resulta sa buhay mo. Alam mo tay, ang mundo ang sinasabi sa atin, gawin mo lang kung anong gusto mo, basta wala ka naman nasasaktan. Tuloy lang, bahala na. Kung masaya ka, go lang. Walang mali kung walang nakakakita. Gawin natin, tara! Pero sa Diyos, hindi po ganon. Sabi niya, anak, hindi ka ginawa para sumabay. Ginawa kita para manguna. Tayo mga tatay, hindi tayo tinawag para maging followers ng kultura, followers ng social media, followers ng tropa. Tinawag tayo para maging model ng kabanalan sa tahanan mo, sa tropa mo, sa grupo mo, sa circles mo. Tinawag ka para manguna, maging model para sa kanila. Tinawag tayo para maging unang disciples, ang unang leader sa loob ng tahanan. Hindi ako pattern ng mundo. Yan ang sasabihin natin. Pattern ako ni Kristo. Paano natin gagawin yon? Sabi sa Book of Romans chapter twelve verse two, magbagong anyo kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng pag-iisip. Mga tatay, pakinggan niyo. Mindset ang battlefield. Kung hindi mo papalitan ang isip mo, hinding-hindi magbabago ang kilos mo. Hindi sapat ang willpower. Hindi sapat ang pamacho. Hindi sapat ang kaya ko to. Kailangan mo ng will of God sa isip mo. Kailangan ng presence ng Diyos sa puso mo. Kailangan ng obedience sa ginagawa mo.
Kapag nagbago ang isip mo, ayon sa hulma ng Diyos, magbabago na ang diskarte mo. Ang habits mo magbabago rin, pati priorities mo magbabago rin. Ang direksyon ng pamilya mo magbabago rin. Ang resulta, ang change mo, hindi fake. Hindi ka peke. Hindi short-term change. Hindi panandalian lang ang pagbabago mo, kundi transformation talaga. Yung pagbabago na kahit asawa mo at anak mo, sasabihin nila, iba na si tatay. Mga tatay, hindi para sumabay ang tawag sa atin, kundi para lumaban para sa pamilya, para tumayo para sa kanila. Tay, ikaw ay para mag-lead. Romans chapter twelve verse two ulit ang hamon ng Diyos sa'yo. Baguhin mo ang hulma at hayaan mong ang Diyos ang humulma sa'yo. Pag nangyari yon, babaguhin niya hindi lang ang buhay mo, kundi ang buong tahanan mo. Yun lang muna. Hanggang sa muli, ito po si Kuya Ruel na nagsasabing, ang Diyos ay kakampi mo.